Guys, audio tracer to guys. Ano yung speaker guys. Oh. Ah. And speaker sa ilalim guys, nito sa board. Ito ang board niya guys. Ito mo'y charging board po. Ah, ito. At ito guys, uh, sa charging niya to guys. Sa battery. Charging board. Ito. Ito guys, ito guys. Ito. Yan. Ito yung battery niya guys. <clears throat> Madaling malubat guys. Yeah, palitan natin guys. Palitan natin ng battery. Ito. three point seven pa rin to guys. Yung sa ano ba, beep. Uh, sana matagal itong malubat guys. Guys, uh, speaker niya dito guys, ilalim, itong board, amplifier, mini amplifier, saka itong board sa charging. Ito. Uh, type C na to guys. Palitan natin battery guys. Audio tracer. Yan, three point eight. Ito ilagay natin guys. <clears throat> Itong negative. Try natin to guys. Musiga ba to guys?
Ayun guys. Umilaw guys, oh. Diba? I-testing natin ito mamaya guys. Ito kasi yung switch guys, oh. Ayan switch niya. Tingnan mo ha. Natin natin patayin to guys, ah. Matay yung ilaw guys. Yan. Audio tracer guys, audio tracer. Hmm. Yan guys, so tingnan nyo. Hmm. Guys. Ano to? Maayos pa ba to guys? Ito guys. Ito yung nag ano guys, yung sounds sa cellphone tapos Bluetooth. Cellphone, yung sound sa cellphone papuntang Bluetooth dito, dito. Bluetooth. Tapos out siya dito guys. Sa three point seven na jack guys yan. Galing yan dito sa likod guys. Yan. Out to siya. Yung sounds dito lalabas guys dito. Sound sa cellphone patungong ditong ano sa Bluetooth, tapos dito lalabas. Ah, tingnan niyo guys ha. Ito guys. Yeah, tapos dito yung ano natin. Yung dito ma maririnig yung sounds natin sa ano audio tracer ito. Yan. Ito guys, i-clip natin sa ground guys dito sa ano sa jack. Ito yung positive guys. Ito, ito. Dito sa ano ito. Ah. Yan, kumakain guys, oh. Ah. Patayin natin ito guys ha. Ah. Ah, matay rin sounds nila guys. Ah. Ah. Wala nang sounds. Ah, pag iwan natin guys. Ah. Guys. Guys. Bye guys.